Kung sila kamo di ba ng mo.
Wala nang
Bayaran ko muna na yung ano yung kung natin sa office sa hospital.
Tapos,
Pumunta po ako sa inyo, kung pag-usapan natin sir kung ilang araw tayo makakapasok, saka kung magkano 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 yung babayaran damage. Kung hanggat maaari, ma, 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 ma-estimate na agad sa kasa para malaman kung magkano babayaran. Pero mag
pero yung ano, yung pag-usapan, eh, mataas na yung DNA nila, ha?
Opo, yung araw yung araw
Ano ha?
Hindi, naka-details naman po dito na eh.
hindi Naka-details naman po yan yung araw po na hindi makakapasok.
So, ibig sa ngayon, yung araw niya hindi pa kasama sa babayaran niya, wala pa kayong bibigyan.
Hindi, mamaya pag-usapan natin mo, sir.
Mamaya pag-usapan natin doon,
Ang notaryo kahit na isang ano man lang.
Saan ba mag-uusap?
yung
Hindi sa kanila po. Sa kanila po yung
O, sa bagay, dito rin kami reklamo kung
Naka-blatter naman, sir, eh.
Oo.
halimbawa berbalan ko.
Kasi dito na
ang binayaran lang nila yung medical.
Kung halimbawa berbalan ng mga
Ah, Binayaran ko muna ngayon, sir.
Medical lang.
usapan na ganito, dito pa rin kami.
Medical. Mamaya, kung, mag, kung ilang araw siya hindi makakapasok, tsaka yung damage na po, pag-usapan namin paano magiging masisettle.
Papaano kayo namin. Kasi ang hirap eh.
K- kailan kayo mag-uusap?
Ngayon na.
Ngayon na ngayon lang, sir. eh. Kaya, kaya kailan, hindi pa namin alam kung kailan, kailan siya makakapasok.
Ah.
Ilang araw siya hindi makakapasok.
Oo, hindi talaga makapasok ng kung tatlong araw.
Eh, ang ibig ko nga sabihin, sir, kung ilang araw siya hindi makakapasok, hindi ko namin, sabi ko sa akin, susubukan daw niya by Monday.
Oo. Oo.
O di magkaka, magka,
One day, hindi na kaya yan.
Hindi, Monday. Hindi ko pa sure yung Monday kasi kukuha pa ako ng sa...
oh, o kaya kaya nga eh. Saka hindi sir, hindi mo alam kung kailan pagagalingin dito.
Pwede.
Eh, hindi, hindi kita minamadali sir kasi kailangan mo pumasok na ma-okay ka. Pero ang sa akin lang sir, hindi ko mabibigyan ng buo lahat na kailangan mo ngayon. Kasi hindi ko, hindi wala pa akong kakayanan eh. Kaya pag-usapan kung magkano, dapat, kung magkano ba dapat ko na maibigay ngayon para sa pangangailangan mo.
Pero,
Pero uh, the rest, hindi pa kaya ibigay ng buo.
ganito lang ang hawak ko. Wala man lang
Kasi, kay- kasi kay kuya, magbibigay pa rin ng nasa 180, 1 to ata, 180 na bayad ko sa kanya eh.
Sabagay,
Sa bou- boundary nila at saka sa pagpaayos ng gamit nila. Kaya hindi, ito, total, hanggang dito tayo, magkano, magkano ba yung tingin mo sa magkano yung kailangan mo na may bigay ngayon para magawa ko ng paraan?
Yun, yun yung sinasabi ko sa'yo. Ito, paunahan mo muna eh, ilang araw, kahit mga tatlong araw mo na pauna mo dyan.
Sige sir, ako ang balas tatlong araw. Tapos pagdating doon,
Oo. Hanggang ma- pagdating ngayon ng Monday, tapos yung sa motor, saka naman lang malalaman natin yung estimate ng motor, ha?
oo kasi, may, kasi kakanvas pa siya eh. Kakanvas siya eh.
O, kakambas pa.
Bale, anong araw ba, anong araw ba ngayon? Biyernes. Biyernes, Sabado, Linggo. Tapos, sige.
Bukas, hindi na makagalaw yun. Puta.
Hindi, hindi, hindi pa po pwede sir. Huwag mo pili, huwag mong
Oo. Oo.
hindi pwede.
pilitin.
Oo, tama,
Hindi
Huwag huwag mong
tama.
pwede.
pilitin. Kasi, yung pera kikitain, pero yung sarili eh, ano kasi, kailangan unahin mo na yung dapat unahin. Sige sir, ano, sabihin na lang, sabihin na namin sa inyo, mag- mag-withdraw lang kasi ako sa BPI.
Okay, sige. Tapos yung kay kuya, kayo na kayo ng bahala nun, no?
Oo, so kami lang na mapapag-usap ko. Kasi isang lugar lang naman uuwian niyo eh.
Oo.
Oh, isang
Oo.
Kasi
lugar lang.
Kung, ako, sasama ako dun.
anak niya sila.
Oo.
Sasama ako dun.
Oo, sama, sama.
Para, kasi iba, nakiusap ako kay bossing na kaysa ipa-impound yung motor ng kapatid ko, doon ko na lang iwan.
Doon sa iiwan yung motor.
Pag nagbayaran na ng kompleto na,
Tapos pag na, nabuo na yung, nabuo na yung lahat ng kakulangan, saka kukunin yung motor.
Okay, okay, very good.
Para din nakikita nyo din yung gamit.
Thank you.
Pas- Para may may hahawakan lang din kayo. Kasi mahirap naman na eh, mag-gather tayo.
Oo, oh, mahirap din para.
Oo.
Kasi tayo magkakapit bahay.
Mag-usap lang, di ba? Kasi nandiyan yung motor, di ba? Oh.
eh, meron naman daw.
Tara po, para po makapag-ano po tayo, makapare-pares na po makapagpahinga at
Okay.
Makapahinga na rin tayo.
makakain na.
Ah, Nay, okay na, Nay?
Kasi ana-ano ko lang Ah?
Okay ka na, Nay? Ah, okay na kayo. Okay na yung usapan, ha?
Basta yung usapan nyo na gano'n.
No. Mm.
Huwag lang berbalan lang. Ang hirap.
Hindi, hindi naman po kami ganun sa inyo.
Oh, salamat, ha.
Sige, oo, kasi dala
Salamat, salamat, salamat.
Tsaka, eh, yun nga ang inaano ko sa
na.
Oo.
inyo, bakit nagpanotaryo kayo tapos wala pala kayong
Oo. Hindi.
Hindi, pag
notaryo na gawin?
Para sa pulis yun.
nanotaryo po, sa pulis po kasi yun, once na hindi po kami
Sa pulis yun, eh.
May xerox din, may xerox din
nakapagbayad,
Oo, pwedeng
kayo.
bayad, ka, oo, bumalik, tapos papahuli po kami.
ano, pwedeng bumalik, no? Oo.
Ganun mangyayari.
Oo, uh, tama, tama. Ay, yung jeep. Ah, sino ang sasakay sa jeep? Ikaw na lang. Ano yung helmet mo? Dal- Sakay ka na lang sa jeep.
Ay, mag-withdraw lang muna ako, hintayin niyo na lang po dito.
Ah, sige, sige, sige. Dito na lang, dito na lang.
Para baka
Ah, sige, sige.
Mag-withdraw muna ako, sir.
Okay, okay.